Kumusta, mga ka-atletiko? Hot topic ngayon ang player ng Negros Muscovados na si Germy Mahinay dahil sa ginawa nitong pananakit sa isang player. Sa fourth quarter ng laban ng Negros at Zamboanga, makikita kung paano tila sinadyang sahurin ni Mahinay si Rey Barcuma sa kanyang layup. Free lane na si Barcuma para sa layup nang biglang humabol sa likod si Mahinay. Pag-angat ni Barcuma ay tila hindi na bola ang hinabol ng player ng Negros. Inumang kasi nito ang kanyang tuhod at tila intensyonal na tinuhod ang bandang puwetan ni Barcuma habang nasa ere. Ang ending, plakda sa sahig si Barcuma at tumama pa ang mukha nito sa sahig. Si Mahinay naman, tila walang pagsisisi at umamin lang sa foul. Dahil dyan ay na-eject si Mahinay habang si Barcuma naman ay hindi na nakabalik sa laro. Maraming pro basketball players ang nainis sa ginawa ni Mahinay. Isa na dyan si Sol Mercado. Ayon kay Sol, kung siya lang ang nasa court ay baka nasapak na niya si Mahinay. "This is one of the few reasons I couldn't play in this league. 26 would have to see these hands." Wika ni Mercado na dating naglaro para sa Rain or Shine at Ginebra sa PBA. Samantala, kahit nasa Japan ay umabot din kay Kai Sotto ang naturang insidente kung saan hinirit na dapat i-ban na sa paglalaro si Mahinay. "Ban that bum," inis na sabi ni Kaiju. Kahit hindi Pinoy ay napamura naman ang dating PBA import na si Lester Prosper dahil sa kalokohan ni Mahinay. "Bobo enga," hirit ni Prosper. Ang ibang netizen nainis rin dahil nga tila walang pagsisisi si Mahinay sa kanyang nagawa. Sigaw nila ay sana'y i-ban na ito sa liga habang buhay. Nagpataw naman ng parusa ang MPBL sa ginawa ni Mahinay. Pinagmulta ng 100,000 pesos si Mahinay at pinatawan din ito ng indefinite suspension. Ibig sabihin ay hindi pa alam kung kailan ito makakabalik sa paglalaro. Sa tingin niyo, mga ka-atletiko, sapat na ba ang parusang ito o dapat na ba talagang i-ban sa MPBL si Mahinay? I-comment nyo na yan.